Good morning. Good morning. Ah, Miyerkules karon nga adlaw guys. Kumusta? Init na kaayo ang panahon. Ang atong mga snow sa atong garden guys, natunaw na. Ah, natunaw na ang snow. Okay. Balik na ta sa init guys. Init na karon. Ayan. <clears throat> Mao ni ato ang little farm. Mm-hmm. Today is November twelve, twenty twenty-five. O ang snow natunaw. Sorry ta mo diri guys. Sorry ta no. Na, na ako'y rosemary. Rosemary ni guys. Dili na ko balaan kung uh, mabuhi ba gyud ni siya after winter. Ako lang na siyang gitanom, pamasin basig mabuhi. May naa pa diri oh. Ay, natabunan. Uy. Pero okay pa gyapon. Yan, humot. Humot kay sa rosemary. Yan. Duha ni siya kapunuan, bali ang duha pod tuwa sa sulod. Akong gidala sa sulod sa balay. Ug mao na ni karon. Ang, ang ice gamay na lang. Posible unya matunaw na pud ni, malimpi na ni siya unya, wala na ni mga puti-puti. Okay. Kini pod strawberry. Karon nga tuig guys, naga expect ko nga nagatuo ko nga mohatag siya og uh, bunga. Tungod kay last year wala man ni siya namunga. Ako siyang giagwanta. Ug karon wa gyud siya ngatag og bunga, nag-winter na lang. Mao to nga akong gipang ibot ang uban kay daghan man ni, daghan ni diri sa una oh. Akong gipangibot na limpyo na. Mao na, mao na lang niyang nagpabilin. Okay, naglaom ko ani guys, mamunga na po niya. Mamunga na ni siya sa sunod tuig.
<coughs> Oh, mao na ni guys ang atong limpyo nga garden. Eh before ang winter kailangan limpyo gyud siya. Ug ang atong raspberries, uh, gamay lang ang raspberries guys, pero daghan kaayo ni og mobunga. Mm. Di na nga maato og harvest. Ang atong apple akong gihigtan ni kay ang iyahang sanga, ang iyahang sanga manggod lagyo kaayo og kuan, gusto nako motindog lang siya. Mao nang ako siyang gihigtan para springtime dire-diretso na siya. Ug mao nang porma sa atong garden guys. Oh. Naa ta dire sa pinakadaplin. Yan. Ang kining kahoy mao ni ato ang ginagamit sa pagpakam kanang kamanganan sa kining ato ang upo ug kalabasa. Ug naa poy mga harvest nako sa mais. Wala na ko gilabay ni guys kay gusto nako gamiton siya ug pwede. Testing lang man pud ni ako ah. Gusto nako siya pakamangan sa ako ang uh, sigarilyas puhon next year. Ayan. Wala na ko gilabay sa basurahan. <clears throat> Yan. O kini nga apple guys. Dako na siya. Namunga ni siya pero dili kay daghan. Ang daghan gyud nga bunga guys. Ang kini. Oh. Wow. Mao ni ang likod sa atong balay guys. Ang plano nako ani hasta dire ang garden nako. Dire hasta atong garden para dito. Yan. Okay na na. Kapoy na kaayo mag lapad pa kaayo garden. Mao na nga para sa akoa tama-tama na ni. Dili na kaayo siya uh, uh, dili na kaayo siya dako. Tama-tama lang para sa akoa.
Yo. Okay, balik ta dito sa atoang uh, gate. <coughs> Ay. Ayan. Dirita. Kini guys, bago ra gyud namo ni bago ra gyud nako ni nahuman guys. Ah, uh, may lang og dili siya maguba sa hangin kay usahay ang hangin kusog kaayo. Ako'y abuhan. Ayan. Na bago pa siya nahuman, wala pa nako na testingan. Ug mao po ni atong kaldero guys. Ug ang atong smoke grills. Ayan. Panahon mag-snow, ah, dili na ni siya ma ah, sudlan og snow. So mao po ni atong ginagamit mag vlog ta dra guys. Yan. Di ba? Nindot siya. Pinobre lang ta guys kay anad naman tag bukid. Wala man ta naanad sa syudad. Mao na atong kinabuhi guys. Inganana lang kasimple. Ayan. Ayan. <clears throat> Manginaot ko nga sunod tuig nindot na ang panahon guys para sa atong garden. Mubunga na og daghan ang atong strawberry, ang ato ang sitaw, atong talong, upo, ug mao ni atong bahay kubo. Oh, dire na atong bahay kubo. I see. Oh. Bali ang lamisa, ah, temporary lang ni guys. Nagid ko yung lamisa nga para dire ah, taas siya. O naa na po'y bangko. Ah, temporary lang ni siya. Ah, gani ato lang hinay-hinayan. Ayan. <clears throat> Silaw kay ang adlaw. Ang adlaw silaw kayo. Yan.
Oh, di ba? Silaw kay adlaw. Dito ta sa gawas. Dito ta sa tubangan sa balay guys. Mo gawas ta. Yan. Highway na dira guys, so mo na nga daghan sakyanan nagaagi. Highway sixteen. Okay. Yan. Dagko kaayo sakyanan dira guys. Oh. Wow. Ayan, mao po na atong garage guys. Oh. Natay pakita ang garage guys. <coughs> Tanaw mo sa garage. Hugaw kaayo guys. Wala pa siya na-arrange. Yan. Tapos niya atong tarak-tarak guys oh. Mao ni atong tarak-tarak. Dili siya magamit panahon sa winter kay delikado man. Tarak-tarak na to. Ayan. Ah, di ba? Di ba wow? Gawas ta guys. Mingaw. So, naga-prepare na pud ta. Moadto ta sa atoang routine. Adlaw-adlaw na to trabaho guys. So guys. Bye bye guys. Thank you for watching. Thank you for watching guys. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Yo.